Hello again, uh, good morning. Welcome sa aking vlog. So ayan, uh, gising na tayo. Pero konti lang yung tulog mga lods. Ayan. So punta tayo, bili tayo doon sa ng pandesal mga lods. Ayan. So wala, umaga-umaga nakangiti tayo para masaya mga lods. So ayan, ito yung bike ko. So ayan mga lods, ito po yung aking bike. So ayan, nahamugan yung upuan, basang-basa. Malakas yung hamog kagabi. Ayan. So may side mirror siya mga lods. Ayun, kita ko yung sarili ko. Ayan, ito po yung aking bike. Yung kalbo na naman yung gulong ko sa harap. So wala pang pera, pamalit. <laughs> Alright. Ayan, so walang preno, loose brake. Loose brake lahat yan, yung dalawang preno niya. So tara sa bilihan ng pandesal mga lods. Ayan mga lods, uh, dito na tayo sa malapit sa bilihan ng pandesal. Pero na-surprise ako. Ang haba ng pila mga lods. Saan mga lods? Oh. Grabe. Haba ng pila. <laughs> Sa iba na lang tayo bakery pumunta mga lods. Hindi ako makatis dito. Matagal yan mga lods. Kasi galing sila sa simbahan nila eh, yung uh, maraming pumunta sa simbahan nila. Uh, yung simbang gabi. So tara na lang sa ibang ano, bilihan ng pandesal mga lods. So yan guys, uh, dito na tayo bibili. Yan, mas konti ang pila. So tara. Ito yung furniture ko guys. <laughs> Nag-vlog ako, umabot na siya ng mahigit one thousand views. So dito tayo bili. Tara. Mura kasi dito guys. Yan, niluluto pa. Yung parang kilala ko tong tendera nila dito. Ito yung price ng kanilang pandesal. Plain pandesal three pesos. Cheese desal three fifty. Ube pandesal four pesos lang mga lods. So, ano kayang bibili natin dyan? Ube pandesal na lang. Yeah.
Yan.
So actually guys, uh, kamakailan lang nag-open to.
Oo. Kaya naman.
Ube pandesal nga po.
Ube?
Ah.
Uray lang.
So yun nga guys, uh, nakabili na tayo yung ube pandesal. Worth of thirty pesos. Ayan. seven pieces. Ito na po yung ating pandesal guys. Ayan. So mainit-init pa. Kainin na lang natin doon sa bahay. Libre kape pa mga lods. Ayan.
So yun nga guys, nakarating na tayo dito sa bahay. At natutuwa yung ating aso. Nakita niya tayo mga lods. So ito po yung aming aso. Masaya siya mga lods. Hello Luna, good morning. Ayan, nakatali siya guys kasi makulit siya. Ayan, tuwang-tuwa. So mga lods, uh, dito na tayo sa aming munting bahay. Hindi pa napaayos mga lods. So, magtitimpla muna ako ng aking kape. So yan guys, uh, timpla muna tayo ng kape. Pasensya na madilim dito sa bahay. At pagpasensyahan nyo na rin yung boses ko kasi bagong gising guys. So, ganito po ako magbukas ng bottle. Iniipit ko dito sa aking hita. Dalawang hita. Ayan. Ayan, bukas na siya. Maglagay tayo ng tatlong scoop. Brown sugar naman siya. Kaya okay lang. Ayan. Hindi naman niya masyado matamis mga lods. Set kape. Ayan, buksan natin. Para sa mga di nakakaalam, ganito ako magbukas ng may takip. Yung soft drinks sa ngipin ko, hindi joke lang, masakit. Pakape, konti lang mga lods. Alright. Lagyan na natin ng mainit na tubig. Let's go. Ay, wala mainit na tubig guys. <laughs> Hindi ka pa nagpakulo na ng mainit na tubig. Papakulo lang na mainit na tubig guys. So yan guys, uh, kumukulo na yung tubig, kunin na natin. Alright. Ay. Patayin muna natin. Patayin ko na ba? Sige, dalan mo. Sayang kasi nanay. <clears throat> Tsaka pala guys, may <laughs> sasabihin lang ako. <laughs> Grabe naman yung nag-unfollow sa akin. Merong dalawang nag-unfollow kasi yung aking uh, follower sa Facebook is five thousand five hundred ninety, <laughs> naging five thousand five hundred eighty-eight. Yan, shout out sa'yo. <laughs> Sa mga nag-unfollow sa akin, shout out sa inyo. Ayan. Sana masaya kayo. <laughs> Ayan, so ito na yung tubig. Mainit na tubig. Si nanay pa talaga naglagay. <laughs> Alright, okay, salamat. Ayan, kapit tayo. Okay na to. Ito na yung pandesal. Let's eat yung ube pandesal. Tig four lang. Yung panoorin nyo sa reels ko, doon ako bumili. <laughs> Yee. Kasi doon sa kabilang bakery guys, sa dami pila. <laughs> Hindi ako nakatiis guys. Kaya bumili na lang ako doon. Doon kasi malalaki yung pandesal. Pero wala nang cheese. Yan. So naghanap tayo ng iba. Ayan, sarap oh. Mm. Sausaw sa mainit na tubig.
Ganun yung mainit to. Pag uwi ko, hindi na. Oh, nay. Pandesal, oh. Mm. Ube, pandesal. Higop tayo kape, guys. So hanggang dito muna guys, para hindi masyadong umaba tong vlog natin. Ayan, kung hindi pa kayo naka-follow sa aking Facebook, Facebook account yan, Rodel Daos, yung aking page, Kafrutti, yung aking uh, YouTube channel, Karods, Karodzvlogs, mga lods. Ayan, uh, yung page namin sa uh, uh, Tagudin Chess Club. Ayan, Tagudin Chess Club. Ayan, shout out sa mga kasama ko sa Tagudin Chess Club. So hanggang dito muna ang aking vlog. Bye-bye!